Aga mo naman, 7:55 pa.
Let's go. Morning. Ready?
Run.
Ay, yung cup ko. La, hindi mo ito ba?
Sa bag. So yun, mga kuys, first time namin mag-attend ng ganitong klaseng gatherings, ganitong klaseng event. Hopefully, mag-enjoy naman at all is well naman. Inshallah. Ayun na, nakatusan pa nga oh.
10 km team.
Ayun o, vloggerist to.
Grabing vlogger din.
Vloggerista.
For the documentation lang talaga to din.
Vloggerist.
Hindi talaga tatakbo.
Ganun daw pala ang ano, stretching.
Dito is.
جدا من السباق الثاني ومع ال 21 كيلومتر في نصف الماراثون. لذا أطلب من الجميع الذين لم يتوجهوا إلى نقطة الانطلاق التوجه فورا والاستعداد.
Nga, straddle daw, straddle. Wow. Ako.
1, 2, 3, go.
Sayaw ka.
Huwag na, Ace.
Dali. Tira mo na isa, tira mo na isa. Yan na, yan na, yan na. Go. Go. 7 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. <laughs>
لكن قبل ذلك أود أن أرحب هنا بأحد محترفي كرة القدم. So ladies and gentlemen, we're about to start the next session, the warm-up session of 10 kilometers. But before doing so, we have a legend right here at <laughs> the Marathon by OOREDOO. We're gonna show a short video about Nicola just behind me, so enjoy the video.
So ayun mga kuys, no? Magwa-warm up na.
Morning. Welcome everybody to OOREDOO Marathon. This is Coach Omar.
So ayun mga kuys, no? Ito na. Malapit na mag-start.
31st വരെ offer ഉണ്ടായിരുന്നല്ലോ. 850 റിയാലിന് 650
Ready ka na ba? Ready? Ang daming OAT. Daming tao mga kuys. Ang daming OAT mga kuys. Ayan ang mga gigil, oh. Ayan pa mga gigil.
Game, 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 game. Palag-palag na to.
Ayan mga gigil, oh.
Game, game. What the vlog?
Ladies and gentlemen, you hear the sound? What a DJ. Come on, people, hands up in the air. That's more like it. Let's go.
2 minutes, let's go! Let's go, 2 minutes. Let's go! Go, takbo, takbo. Yun oh, sumisingit pa oh. Takbo! <laughs> Tumakbo ka! <laughs> Tumakbo ka! Let's go! Assalamualaikum! Go, mama, I love you. Let's go! Let's go! Water station, mga kuys. Mapi shawarma? Yung mga kuys, nakaikot na sila. Mga 10 km. Let's go, mama. Let's go. Ano mga kuys, tumawid na kaya ako dito. Bumalik na ako. Let's go, mama. Saan si Franz? Let's go! Aywa! Aywa! Napaka-fresh pa din ah. Hoy! 7, 8. Okay mga kuys, no? Dadali muna tayo nito. Dadali muna tayo nitong pampalakas.
Paano yan?
Let's go.
صورة جميلة جدا للتلسنا في ماراثون الدوحة.
Give me one, brother. Shukran. Mapi shawarma?
بإذن الله.
Ice, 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 ice. <laughs> Aywa.
Ay.
Malapit na yan, we are the champion. Let's go.
<laughs> Thank you.
Overtake pa oh, mga kuys, oh. Overtake pa oh.
Sorry.
Okay, it's okay.
Mali yung nadaanan ko.
Ha?
Mali yung nadaanan.
Bakit?
Bakit?
Aywa. Ay, si Sean. Ay, si Sean. Oh, sa'yo na to.
Go, go!
Shukran, shukran, shukran. Let's go, mama. Finish line na. Let's go. Woo! Let's go. Let's go. Sa wakas. Woo! Woo, woo, woo! Let's go, mama.
Yes, keep going, keep going. Beautiful people who finished 10K and 5K. Amazing. I see you breathing so well. Yes, yes. Drink water. Don't forget to drink water.
Aywa. Si Franz, ah.
Oh my God, congrats, congrats.
Ang galing!
Ano sa inyo? Hello! Hi, ate!
Lumpo na yung isa sa 10 km.
Ka ng Sheraton.
<laughs> Lumpo na.
Basta doon ka lang sa signal.
Go, mama.
Congrats! Congratulations!
Thank you. Give it, but Asan si Franz? Ah, nasa bed. Nasa ka na. Go, mama.
Go forward, go forward!
Let's go. Let's go. Thank you so much. Let's go! Aywa. Wow, pakita mo yung medal mo. Ay, congrats!
Supportive human being.
<laughs>
Good job!
Camera.
Good job! Saan tayo?
<laughs> Sali ka na next year.
Oo! Sali talaga. Sali kami sa ano?
Thank you.
Sali kami 5 km.
Yung ano mo?
Ah!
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 Mabubuta.
Saan tayo ito na? Tapos na to?
Uy, naka 5 km din ako.
Pwede CR muna tayo saglit? Muna saglit, no?
Thank you sa support.
Thank you so much.
Ano na, Kuys?
Ano ka na?
Lagi ka na lang wala, Kuys.
Ano ka na, Ann?
Kent.
Si Ann din, si Ann.
Ann. Patay.
Continue pa, continue, continue. Continue moving.
Uy. <clears throat> So, ayun mga kuys, no? May kasama na akong lumpo. Kailangan ko na ng wheelchair. Wala bang nahihiram na wheelchair dito? Lumpo na po, lumpo na.
Iba yung 10K. Akala mo malapit yung 10K.
Basic lang. Binasic lang eh.
Oh, bilis.
Next year, 21. <clears throat> Hindi, meron daw, ano, meron pang sasalihan.
February, no? Lahat ng takbo sa salian, no?
Oo.
Ah, good job, good job.
Good job, good job. Congrats. Congrats sa lahat.
Ang galing nyo, ang galing nyo.
Lalo yung mga nag-21 at 42.
Ah,
Ayan, no? Ano, 4, 21 yan. Lumpo na eh.
20, 20.
Game, game, game. Pwede ba upo muna? Pasensya na ho.
Picturean mo muna kami.
Let's go, Larry.
1, 2, 3.
Go, Larry.
Tangina! Aray! Ako nagbibiro gago! Aray!
Gago!
Manhid ang paa. Yan pala mga kuys, oh. May medal na nabibili. Dapat di na nagpagod. Sana pala bumili na lang tayo ng medal doon. Hindi na tayo nagpagod, no? <laughs> Hindi, joke lang. Ano na? Nawawala na.
Dito!
Pagod na pagod na ako!
Dito yung fan zone. Mamamatay na. Mamamatay na. Parang last day mo na today.
I-zoom mo nga. I-zoom mo nga daw sa kanya. I-zoom mo daw. Naiwan na. Kamusta naman ang 10K finisher na yan? Uy. Uy, namamaril ka pa kanina eh.
Galing.
Namamaril pa kanina. Ayun oh.
Ay! Bigay para sa ito. At lalo ka na.
Let's go. Next year, 20, next year 21 naman.
Woohoo! Uy, 10 km lang.
Next year.
Nasasali na ako.
Ah, sali ka ba next year? Sige. 10 km kayo. Magta 21 ako. Yes!
Ah.
Okay.
Ano daw sabi?
Dito daw.
Tanya!
Ay, buburahin yung mga picture.
Mga video.
<laughs> Mga video.
May susundan siya.
Buburahin yung video at picture.
Para bang di ka nag-exist ngayong araw.
<laughs> Kahit yung tatlo tayo ikakrap. Kahit yung tatlo tayo mag-pic.
Pati mga picture nating tatlo, kakrap kita. Lagyan mo heart. Lagyan mo heart. Sa phone, mag-15 km na.
Ako na magdadala ng cellphone!
Ang gaganda pa naman ng mga kuha mo sa cellphone niya. Sayang pag dinilit lang. Uy, uy, uy. Diretso ng lakad ah. Uy, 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 uy.
Christian kasi yung
Spirits lead!
gago. Na ano mo?
<laughs>
Christian kasi yun. Kailangan ta ang tugtog Christian.
Pang Lord yung ano.
Pang Lord yun sa'yo. Pang Lord yung cheering.
Hillsong pero cheerleading, no?
Oo. Ano ba? Pwede yun!
Tapos yung race, hindi mo talaga makukuha yung medal mo.
Eh, paano pag tumawid? Paano pag tumawid lang sila?
Eh, nasa sa kanila na yun.
Madedetect ba yun? Pagka nag-shortcut lang sila? Bibili na lang doon sa may ano, fun zone.
Wow, after ng ano, no? Ng 10 km, no? Sabay banat ng malupitan laban, no?
Deserve.
<clears throat> Ibang laban naman. <laughs>
Ay, wait lang. Picture na kita. Picture na kita, Sean.
Paano, paano, paano?
Hindi ganito yung gamit nila sa mga mukbang na.
Yun, no? Tabalits.
Na-late na naman ikaw?
Ano Basta.
Wala. Iniwan na ako.
Lalo na yun. Lalo na yun. Sabi niya, na-late na naman ikaw, lalo na yun.
Ako lang pag-isa pumunta.
Totoo ba?